Di kali ko yun.
Pangit yung kwan, yung nagkukulay baga, yung nag pag, pag ano, naglikot na.
Ayoko ng ganito. Haba. Ay pala. Ah, meron isa.
Ayan mga ka-dragon. Nilagay ko na rin yung ano dito, string light. Oh, ang ganda ng ating payong oh. Ito naman yung kinabit namin kagabi.
What's up mga ka-dragon? Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, for today's video guys, magse-set up na naman tayo ng bago nating lamesa from Sir Gayem.
Yan,
Yeah, thank you so
Thank you so
thank you so much.
much po.
much, Sir Gayem.
Sir Gayen.
Tsaka meron din tayong darating na net mamaya. I-deliver daw ngayon. Lagay natin dito guys para may shade kasi mainit kapag hapon.
Wow.
May sinasabi si Auntie Ligaya.
Wow! <laughs>
Kaya December na.
Hindi, sabi niya, sabi niya katagal daw natin nag-umpisa pag-intro, sana nakangipin na daw siya.
December na. Kaya nga nagabulong dito.
Kasi ah, dapat nakakabit yan.
I-edit ko na lang, ilagyan ko ng ngipin dyan sa harap ng ano,
<laughs> Ngipin ng ano, tapos may ano, sungay.
ng kuneho.
Ayan guys, open box natin tong, i-unboxing natin tong ano, lamesa.
Gunting, gunting.
Ingat.
Thank you, Gayen.
Ibang klase naman tong lamesa natin guys, dalawa para madaling ano buhatin pag nakawin.
Anong kulay pula?
<laughs> Hindi, pasok na lang natin pag ano, pag gabi kasi magaan lang siya.
Green. Maganda to, ante.
Uwi na namin itong karton.
Tamis na rin yung konbo isa.
Kaya karton namin na lang karton.
two thousand yata yan na.
Magkano?
Isa.
Dalawa.
Magkano?
Sobrang tamis.
Dalawa. Ay, two thousand ang isang piraso.
two thousand isa.
Kunti-kunti na nga lang yan.
Wala ka sa mga karton.
Dagdagan pa natin ng kanto.
Dagdagan pa natin ng walo.
Ante, pwede yan na paghigaan upuan.
Oo. Tsaka mga
Ginamit
Yung upuan sana na ano, mahaba.
Ah, parehas lang din sa kwan.
Yan, no?
Wow.
Oo, konti.
Ganda. Thank you, Sir Gayen.
Itong ba mo kaya, ante? Konti mo ako.
Baliktad naman.
Dami mang pa.
Uwe, ilan ba na dapat?
Alangan, alangan dadalawa yung paa.
Apat, di ba, ante?
Oo.
Di pilay. Di pa yung nagbangkay. Wala, kurang sa sapang ba? Wow, ang ganda.
Anong patong sila pala?
Kung ganyan na lang binili mo sa inyo, anong
Okay.
Eh.
kalaplap eight.
Di kali ko yun.
Pangit yung kwan, yung nagkukulay baga,
Ayoko ng ganito. Haba.
Saan yung kanya?
yung nag, pag, pag ano, naglikot na.
Ilan yung paa niya?
Pag naglikot na.
Meron pa dyan, te?
Alay, dalawa lang.
Ay, dalawa lang mo, te. Hindi.
Yung pana na gaya eh.
Hindi sa ilalim.
Naging tag-change.
Ay,
Ay, eh, ano pa naman yan?
na, baka naman ko.
Ilalim mo lang.
Ay, yaw, magulo daw. Baka naman yung mga pano.
Ay, laruan mo. Ito.
Sakit ba?
Yun lang yung kung katibay.
Ano ba yun?
Hindi ko Parang mali man.
Mali yata.
May kon kasi yan oh, may awang oh. Tingnan niyo yung kon dyan.
Na, wala na. May kubra pala.
Yeah. May kantuhan ba?
May kubra.
Oh, hindi naman kasi pantay ang paa niya.
J D.
Sandali lang, G.
J D.
Hindi ko na matanggal.
J D.
Tanggalin mo muna yung kay Miguel.
La, la, la. Ipilit niya talaga. Oo, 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 oo.
Oo! Oo! Ne, ne, ne.
<laughs> Ipilit mo talaga, ha?
Ne!
Hindi ko na matanggal.
Parang kabinet man.
Mali.
Oo. Oo.
Dito nga.
Oo. Oo.
Makita.
Tingnan mo na ba?
May ano yung kanto yan? May kanto pala yan sa loob.
Baka yung isang na nakakuan.
Hmm.
Eh, ito hindi ko siya nakakuha.
Ba't saan galing yung mga scotch tape?
Ito, oh, kinalaman nila para ano, hindi.
Kala ko mga paa niya yan eh.
Ay.
Pang ano na lang yun para hindi.
Kala ko puno ng paa.
Kaya ako nakahanap ng laruan si Gigi.
Mga kantuhan.
Hmm.
Yung mga kanto.
Hindi nagpan ay oh.
Kapag maraming customer guys, pwede natin pagdikitin. Kasi gusto nila sama-sama sila. Sama-sama. Oh, yeah, may laruan ka na tuloy.
Ang laruan na.
Oh. Okay.
Oh, lagyan mo ng buhangin.
Diba sa yung isa daw kayo doon, oh.
May gantong ano mo pa eh.
Masarap lagyan din man.
Pero mas maganda siya.
Ganyan tayo pangalan mo?
Higaan niya.
Higaan niya.
Ito pwede rin siyang lagyan ng ano, ng payong.
Dito sana sa likod ng...
Pwede rin lagay yung payong dito. Para ito yung isa, isang payong, ay yung isa. Tapos yung lamesa, may shape na dito, dito na
Maturog ka kumabalik tayo nga.
Hmm.
naman.
Paano mga, eh, eh, din mong pilas-pilasin mong yung isa sa inyo.
Dito. Wala! Nagdampot na ng buhangin.
Ganda na, ganda naman sana.
Ayun, oh, may naka, ano, ito naka, ano.
J D.
Galing mo gamit ka tayo. Hindi ka na inawag ka dyan? Maglamit tayo ng kita.
Yay. Oh, look, oh, look, umbrella.
Wow, ganda na oh. Mm. Wag lang dun banda, maraming sabit.
So ayan mga ka-dragon, dumating na yung ating order na ano, net. Na ikakabit natin to. Bali six by ten ano to, meter. Kaya malaki na rin yung kanyang malililiman.
Ay, titigan.
Ah, malaki luna na yan.
Dublin nyo kay manipis.
Ay, tigdintay lang nila. Apaw, nagmay kumantay nung kwa.
Kaya nga kalawa sana na.
Oh.
Kaso kan siya.
Para dyan na lang sa kwan. Puno.
Isagad mo, isagad mo dito.
Kaya mo masyadong, antay mo masyadong ano, hilahin.
Huwag na dyan, ante. Magharang dyan sa puno.
Yan, lagyan mo sa ano.
Dyan lang sa may kwan puno ng yan.
Kapin mo na dyan, Jay.
Hindi, saglit. Hindi dyan. Hindi.
Yan, may tali dyan, oh.
Pwede rin yan
Hindi yan.
One.
May mababa yan.
Magpahukay pa kayo ng ano, ay magpa-deliver pa kayo ng buhangin kanyo.
Pala may isang kami, palapal mo.
Kaya akin na yung pengi na lang ng kwan.
Pamurdong.
Pengi na lang ng kahoy, yung kawayan.
Tama-tama po din. Ito nga dapat na kuha.
Meron ulo. Ito na oh.
Magaburan di igid na di kumani tatno, madi sumurk aso.
Ilahin nante.
No, ako lang tang.
May unggoy dun, guys. Naiwan kasi yung ladder. Pinakuha ko kay, ano, Greta. Kaya lang wala pa. Baka hindi na makapunta dito at hapon na.
Nasukat ten. Ingatin ko mga kwa, nadakil namin.
So, ililipat ko yung string light dito.
Saan yung gloves man, tay? Sakit, sakit sa kamay.
Isawan ko lang dyan, ah, kwa. Baba. Tapos, aja, itong kalan yung kaya din eh. Yung ginakad niya. Oo.
Ano, may kasalan?
Sabi ni Mami.
Je!
Oh! Oh, pan ko ngayon.
May kasalan?
Ang tawag ba doon? Bispiras.
<laughs>
Hinahabol ko.
O, sa mga ano dyan, mga dalagat binata.
Oo.
Mayroon pong sayawan dito mamaya.
Alas nuwebe pang simula.
O, lagyan ko pa naman ng ilaw yan, Je.
Ihabol mo.
Hmm.
Ganito sana kataas, oh, no?
Ang tiligaya ako na dyan. Palit tayo dito.
Ganito sana kataas.
Ano? <laughs> Nalabusan ni Auntie Main! Nalabusan ni Auntie!
Ang ano piniraman na isa ko tinuloy ka. Ang ini mo. Law-law
Ante, bali na nakatalikod ka man.
<laughs> Nalabus.
Kitang, ante, kitang kita.
Buti na lang.
Hindi na nag-uusay sa tingko kami isa.
Ante, kitang kita.
Ante, huli kami yung, uh, huli kami yung kon mo.
Ay,
Yeah.
Naglawlaw dumadata surpan mo. Awan sapay garter na data kwamon.
alam, alam mo kasi hindi pang duty yung panty niya ngayon.
Mukhang patakbo.
Pang bahay lang.
Kaya nga.
<laughs> Kaya malawlaw. Ante no?
Lawlaw na itong ganitong kon eh.
Nandito na sa...
Gustong gusto mo kasi yung pajama mo na yan, nagkalaw-kalaw.
Huwag ko maginaraman di ba isa?
Maganyan sana ako, ante. Pag ganyan, oh!
Oh! Susublay!
Okay, gawin natin ang paraan guys. Antay-antay lang natin yung ladder. Nanti pa singon tigaw ng tun eh.
Una kaya natin eh.
Hmm, kunin mo to.
Hindi na pantay kasi ito. Hindi, hindi.
Hindi sana.
Hilahin mo ka rin ba?
Hindi, mas anuin mo tong taas.
Balik rin mong usok.
Ito ang baliktad kasi oh.
Naguri ka!
Rabein.
Nagbabakaw, nakawati ka lang, nagpayasan na.
Kung kailan walang araw, doon nagkakabit ng kwan eh.
Nasa may sakta kasi.
Sunshade.
Lalong hindi ma...
Paano hapon na nagdating tong net? Ano tong Shopee? Shopee. Late na.
Kawaw da, papangkakatiniyang niya. Niya pa nagwala. Ang kaya akong rejecting jay.
Ante, kuha ka nga ng kwan.
Tamo na awang katiteng.
Nahiya na naman, na-videohan. Yung dalaga namin.
Masisira, <laughs> masisira pa mo. Kan kain tulak na ka, tungkod na kaptan na. Para, gito talo. Ha?
Sabi kaya kan kayo.
Ha? Ha?
Bantayam.
Ilay man yung ano.
Antay, maganti ka nga.
Hmm?
<laughs> Kitang-kita yan.
Meron ka ka?
Dairo.
Pwede na yan.
Pilitin mo eh.
Kunyari, ginahila mo yung tali. Pero iba yung nahila.
Hmm? Ay, ayat.
Ay, ayak.
<laughs> Ayan mga ka-dragon. Nilagay ko na rin yung ano dito, string light. O, diba? Gumanda na siya. Kulang pa ng string light. Lalagyan pa natin dito sa kabila. Order ulit tayo sa Shopee.
Ayan. Ito, lalagyan ko pa yan bukas. Kasi madilim na. Lalagyan ko pa ng isang tali na nakaganon. Para mas matibay.
Wala ka nang talian.
Dug- dugtungan ko na lang. Ayan, thank you so much mga ka-dragon. Yan, nagsara na kami ng aming tindahan. Bukas ulit. Laban na naman bukas. Friday. Ayan, ah, uh, biyahe, magbabiyahe na rin sila ate Binita, ay Tita Binita bukas. So, ayan, naka, ano tayo, nahabol yung ating
Buta dito mo masapsapan ng bigat sa ikaw pa nga mo na.
net.
Ay, juan.
Mag,
Udah dito ang nasapa mo na bigat.
magsunod na lang tayo. Hmm, ganda na siya. Tapos yung dalawang payong, dito na lang namin sa harap ilalagay kasi walang shade dito. Hindi siya pwedeng lagyan kasi may puno. Madadaanan yung puno. Pero madilim naman na yung ano, part na yan. Yung ibang lamesa dito na lang namin ilalagay. Yan, thank you so much mga ka-dragon. Good night. Hmm, yung dalawang tita namin. Mag-uwi na daw at makasususo na raw yung dalawang jowa nila.
Sabi ko ng bukas yun.
Ante,
Thank you kay Sir Gayen.
thank you so much, Gayem. Ayan. Ang dami nang na tulong din sa atin ni Gayem.
Ingat po. Ingat ka dyan, Sir Gayen. Sana'y marami ka pang matulungan. Ay, sa gaburan tayo nabiyak niya. Ay,
Nagkita ka to ya. Ba't di ka nagatingin? Nahiya ka? <laughs>
pasensya ka na, Sir Gayen.
Naiwan mo na lang yung pustiso mo?
Naiwan ko po yung ngipin ko. Thank you, thank you, Sir Gayen.
Ba't kasi yung
Sana'y marami ka pang matulungan.
Thank you so much.
yung bag mo kasi ang nagapustiso, ante? Yan ba yung may gugot? Yung bag mo? Talaga ka mo.
Hindi ako makala.
Ayan, thank you so much po. Good night.
Ingat po.
Good night po. Ingat po.
Ayan, good morning mga ka-dragon. So ayan, nandito kami guys sa ano, sa Sitio Bato Singit. Ayan, maghahunting tayo ng kambing. Ito guys, yung mga ano, bahay, kabahayan dito. Ayan. Mga ano to, bahay ng mga katutubo. Hindi pa namin na, hindi pa kami nakapag ano dito. Uh, nakapagbigay ng ayuda. Ngayon lang kasi namin to napuntahan. Yan, sinama lang kami ni Kuya Junior dito at titignan namin yung kambing nakakatayin bukas or mamayang gabi. Oh, diba? Ang ganda ng view dito, oh. Grabe. Magpatayo ka ng, Je! Patayo ka ng resort dito, oh. Ganda.
Kaya nga, o, tatitan mo.
Tapos ito yung ano mo, oh, background. Ayan guys, yung ating bibilihin kambing.
Ang ganda oh. Ang taba.
Ay, oo, may mga bahay pa dun, te, oh.
Anong, kuya, anong sityo yon?
Kaya bitaw?
Si, ay, mga kabahayan din ng katutubo yan?
Oo, oh, sakto niya dyan.
Anong kanyan kuya, sityo?
Ba't singit?
Ba't kasi,
Hmm.
Bakit ng ba't singit yan doon?
Ayun ang ginabinta mo?
Oo.
Magkano naman yon?
Apat.
babae, lalaki.
Babae.
Bae.
Hindi naman buntis.
Hindi. Itong buntis.
Ganda oh.
Yung kay Boy, mahal masyado. Kay, yung kay Bermudo.
May pagsapunan na rin tayo.
Hindi.
Ito guys, yung aming kukunin.
Apat na yata magkain.
Lumalagaan.
Oo.
Napakaganda ng view dito sa lugar na ito. Na daw, kunin na namin guys.
Dito na lang. Dito na tayo magdaan.
Ay, may daan pa dyan?
Ayun oh, ayun na yung kalsada, oh. Ang ganda ng bundok, oh.
Ay, oh.
Ayun.
I-zoom ko nga.
Nagtayo ka dito ng resort.
Ganda. Talagang napaligiran ng bundok. Ayan guys. Paano na rin kami, pabalik na kami ng tindahan. Ayan, dito na tayo sa tindahan guys. Ba? Oh, ang ganda oh. Ano siya?
Oo, ginagawa ni Tijuan.
Oh, ang ganda ng ating payong oh. Ito naman yung kinabit namin kagabi.
Oo daw. Enjoy to the world.
Ano, almusal? Ante Ligaya! Aba, nag-practice na yata sa Ante Ligaya. Isuman ti pagsangon niya ta, kwa, dalikan.
Iuwi mo na raw si Terde, sabi ng Teligaya.
Ayan guys.
Ayaw magpakape ng tiligaya.
Uwi mo na daw si
Mga
Wala naka hindi daw kayo naka-duty.
thirty.
mga ilang araw din kaming ano
Good luck.
ma ah?
<laughs> Good luck.
Good luck. Good luck dito sa maiiwan. So ako kasi ako kasi mga
Si J J magluto ng sisig.
Yes!
ka-dragon ay uwi muna ng Morong.
Ah, sopas si J J.
Tapos si Unsang naman ay
Hindi na kami magluto sisig.
Makikirali ako, guys.
luluwas ng Manila, mga three days din siguro sila sa Manila.
Pero irali mo ta.
Kaya ang maiiwan sa kusina ay si Auntie Ligaya at si Auntie Paseng. Paano kaya ang kalagayan nila sa kusina?
Wala na kaming customer ah.
Baka sabihin nila, hala, nag
Sabi nila, ala, iba man yung lasa ng adobo.
nag-iba man yung lasa ng lugaw nyo.
Dayuan lasa!
Yung chicken pastel.
Auntie Ligaya!
Ito na ayo ah.
Aba, talaga lang ha. <laughs>
Magkape na din ako. Ang tiligaya, pakape nga din.
Self lakas ng self-confidence ah. <laughs> Kung kailan naman kasi may mag-alis sa kapalang kayo mag kuwan na magtuto din.
Kaya nga, dapat kasi, nung ano pa lang, yung nag-observe, oo, ino-obserbahan nyo na rin yung
Yung kasagsagan ng
Praktisan lahat.
niluluto namin.
Ala, ay, ihanda mo na yung papel.
Ako basta nandyan lahat ng ingredients.
Kasi, katulad niyan, o dalawa kaming aalis, o.
Nandiyan si Ping.
Ako ata mga kabutong niya.
Apaw!
Kabutang yung wala ng kildanay nga kapapura.
Apaw! Kuya Alan. Dali, Alan.
Sa bagay, sa bagay yung customer ninyo, yun at yun pa rin.
Kaya nga, sa,
Isang kildanay lang naman ang apurado.
hindi man nila sabihin na ka.
Akong bala sa kuan, chicken pastel at sa sisig.
Si Auntie Li,
May pares.
Ayun no.
Ikaw din.
yung pa, yung pares, kaya mo na yan.
Ako na bala sa burger, sa fries.
<laughs>
Prito prito na hotdog.
Saan tiligaya daw sa kanin?
Baka pag dating nyo dito, kuan, puno na.
Baka yung nilagang itlog din palpak pa.
Talaga.
Probit tap.
Sa, is, sa isa, tinuruan ko na yun maglomi, kaya ayan, kaya niya nang maglomi.
Tinuruan niya lang ako maglugaw.
Oh, siya na rin, siya na rin daw nagluto ng lugaw ngayong umaga.
Ay, di ba naka...
Di kano dinamamo.
Ay, nagakon oh, naga...
Ikaw, Auntie Ligaya, anong, anong kwan mo?
Pag nagluto ka, kung ilan yung naka-duty, lahat mo magtikim.
Anong, dapat may alam ka na ring menu.
Yung lumi mo sa kamutimplahan ng ano pag ano. Kaya ilagay mo na yung
Nagmaritisan muna sila, guys. Actually, marami kaming trabaho ngayon. Dahil baka mamaya ay dumating na rin sila Auntie Benita. Dito muna siguro sila, namin sila patutuloyin sa tindahan. Then doon sila matutulog sa bahay nila Chen. Ayan. Ganda ng aming setup. Thank you, Gayem, B F F.